Yellow, yellow, mga katigang. Makikikain tayo. Ito yung una kong round. Di na kumuha na ako ng marami para hindi ako pabalik-balik. Ito, steak. May isda pa rin. Ewan ko ito. Shrimp, oyster, lobster, at saka paa. Ito yung upuan namin. Nakuha namin, ayan. Cubicle. Ito. Ayan. At saka kumuha rin ako ng pangalan to, na butter. Butter sawsawan yan. Yung mga paa. Ganun din asawa ko, kumuha rin. Ayan. Kaya, ano pang inaantay natin? Lapang na. <laughs> Eto. Pwede naman bumalik-balik dahil buffet ito eh. At saka kinuha kong ano ko, drinks ko, tubig lang. Tubig lang. At saka ito, babalikan ko mamaya ito kung ano masarap ito. Ewan ko lang kung masarap yung lobster nila. Okay, okay, mga katigang. Tama yung daldalan kasi gutom na. Bye-bye.